I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know.
Try natin maggulay ng puno ng saging, yung ubod ba? Para matikman natin din. Gataan natin. Yan. Ah, idol, birahin na natin itong saging na to. Wala na din to eh. Wala nang dahon to eh. Kunan natin ng ubod to. Wala akong maisip na ibang gulayin eh. Puro na lang ano eh. Langka. Ito naman, may iba naman. Saging. Lagyan natin ng asin para pigaan natin para matanggal yung dagta niya. Yan. Yan na yung ano, ubod ng saging oh.
I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you.
Yan na yung ating gata. Ilagay na natin. Sa sardinas. Panghalo. Yan yung pangsahog natin. Yan. Tapos may tuyo. May sili. So, ito yung paminta yan eh. Wala kasing sibuyas sa bawang eh. Yan na ating sardinas. So, ilagay na natin. Yan, bago na yung kulay. Ito naman yung ating. Saan na yun?
First time natin lutuin ito mga idol. Kung anong lasa nito. Ilagay na natin. Yan. Kunti lang yan. Sampu lang ito kung masarap pa ito eh. Yan ang mga idol, oh, tuyo na. Tuyo na ang ating ginataan na ubod ng saging. First time. Lutuin pa natin para masarap. Ayun na, oh, luto na. Wala na sabaw. Lutang na lutang na yung sili, oh. Labas na yung gata, oh. Yun. Thank you for watching. Bye-bye! Masarap pala. Masarap pala yung ubod na saging.